Samyang sa Dilim Challenge. Simpleng luto lang ang gagawin natin at maglalagay lang tayo ng mga simpleng rekado. Aray. Halika at samahan niyo ako magluto at let's go!
Ponggoy sumusugod kahit natatakot.
Yo! Andito tayo ngayon para magmukbang ng Samyang Bigbowl Lobster. Kita nyo ba? Baka hindi kita dyan. Sabihin ko na lang, Bigbowl Lobster Flavor. So, ito ay cup noodles o cup bowl noodles. Yung instant, lalagyan na lang ng tubig. Eh, since magpapakulo na tayo ng tubig, eh, lagay ko na lang dyan, di ba? Para hindi na masyadong hassle. Palipat-lipat pa. So, sabi nila, kailangan inuuna ang powder. Hindi pa naman ito kumukulo. Actually, kalalagay ko lang ng tubig. <laughs> Nilalagay ko, dapat mag-i-intro na ako. Di pa pala ako nagre-record kanina. Nailagay ko na yung tubig. So, may balik ko pa. Sira ulo ka. <laughs> Away na naman ako. Dito ka. Para alam natin yung basura. So, habang inaantay natin yan, sisimplihan lang natin to. Meron tayong dalawang itlog. Yan. Pag nakakita kayo ng gaya. Ang cute, di ba? Pag meron akong dalawang itlog dito sa baba. Mm-hmm. Kamukha ko si ano, Saitama. Sisimplihan lang natin. Meron ako natira ditong crab meat. Oo, di ba? So, dati paborito ko ang number four. Ngayon, ayaw ko na ng number four kasi sa feng shui daw, eh, ang kahulugan nito ay death. Oo. So, ang swerte daw tatlo. Eh, since apat na siya, wala na tayong magagawa. Lagay na lang natin lahat. Oh. Ang swerte ay six. Oh, di ba? Yan. Naaalala mo na? May naaalala ka? Di ba? Ang sarap. Mm-hmm. Meron tayo ditong juice. Feeling ko maanghang to. Mm. So, wala tayong ghost tube ngayon. Kasi yung camera natin, yung iPhone six ko ay nasira. So, ewan natin kung magagawa pa. Lagay yung gulay. Hindi mo naman kumulo. Dagdagan natin yung power. Bakit nandito ka? Yan. Meron akong chopstick. Itong chopstick na to ay galing sa restaurant, Japanese restaurant. <laughs> Minsan nangongolekta ako ng chopstick. Pag hindi nagamit o kaya may sobra, syempre, di ba? Normal yan. Sino hindi gumagawa niyan? Try natin ilagay ito. Ang alam ko, crab stick hindi pwedeng painitan yata. Parang nagiging chewy. Siguro ganun yan. So habang inaantay natin itong kumulo, eh papaliwanag sa'yo bakit tayo nagkukukbang o nagmumukbang sa dilim. Wala lang, titipid tayo sa kuryente. Oo, kasi rechargeable ang mga gamit nating ilaw. Tipid, di ba? Mm. Tsaka ngayon po, oras na past twelve. Kung hindi nyo, kung hindi nyo alam, seryoso na to, past twelve. Oo, makita ko dito, mga, nagpunta ako dito mga twelve, past twelve na. Kaya alam ko past twelve, siguro mga one A M na. So, bago ako pumunta dito pala, eh, nag-push up ako, mga fifty. Gusto ko malaman kung anong diferensya nung nag-push up ka bago ka mag-vlog, diba? Anyway, ang purpose ng video nito, wala lang. Kumain. Oo, gutom ako.
So habang nag-aantay tayo, balatan na natin yung mga itlog natin. Yan. Ikaw pag gagawa ka ng ganito, siguro doon yung mga kalat mo, inaayos mo, huwag kayong masyadong nakakalat-kalat. Oo. Makatulong man kayo sa environment. Aray. So feeling ko mabilis lang matatapos tong vlog natin, kaya huwag kang kukurap. So ayun, meron nga palang kumakalat na video dun sa ano sa hospital natin nung nag-cookbang tayo dun, tapos nag-explore ako ng konti. Meron nakuha ng picture, may sinend sa akin picture. Ewan ko kung baka may pakita ko sa inyo o hindi. Pag hindi, ipopost ko na lang siguro. Paalala niyo, comment nyo dyan sa baba. Yan. Hugasan ko muna to. Pagabok na siya, oh. So ayan, hinugasan ko na siya. Cowboy naman tayo, di man tayo maarte. Uy! Nag-brown out. Teka lang. Yan, may ilaw na ulit. Brown out bigla. Ang tagal naman kumulo nito. Mainit ba? Mainit naman siya, mga tol. Mga men. Yan. Antay-antay lang. So, limitado ang oras ko. Kumulo ka na, please. Ang tagal niyang maluto. Siguro sa mga nilagay ko, baka masyadong maraming tubig. Pero kukulo din yan. Ano pa nga ba? So, di pa kumukulo, lagyan na natin tong noodles. Naiinip na rin ako. Kumulo ka na naman, pakiusap. So, dahil ayaw niyang kumulo, kumuha ako ng reinforcement. Baka kasi masyadong maliit yung lutuan. Kaya ganun. At least yan, medyo mas kita natin. Let us see. Takpan para mas mabilis maluto. Yun, oh. Luluto na. Baka naman malabsak. Lagyan na natin yung ating... Okay. Pakita natin yung kulay pula, tsaka kulay puti. Uh-huh. Yan. Oh, ito. Medyo, ano-ano natin yun. Eto na. Ito na. Ano yun? May nagbukas pa ng pinto. Ay, nagsara ng pinto. Wala akong pinto dito. Stig ka. Okay. Wag yan. Noodles yan. Da, uh, crab meat yan eh. Okay. First bite. Mausok-usok pa.
Mm. May sarap talaga pag maanghang. Hindi siya masyado maanghang. Nahilaw-hilaw pa nga yung noodles eh. Alam mo, mas gusto ko yung parang seventy-five percent na luto yung noodles. So, medyo chewy. Mm. Ayoko masyadong labsak. Ay, si Ponggoy. Food trip na naman. Alam mo, lasa siyang crab. Alimango. Hindi ko alam, alam lasa ng lobster eh. Parehas lang ba lasa ng lobster tsaka ng crab? Parang nalalasahan ko yung crab meat eh. O baka parehas lang sila ng lasa. May lumagabag. Baka pusa. Kung iniisip nyo kung paano ko titirahin tong itlog, ganyan. Kaya ba ng chopstick yung itlog? Laki kaya ng itlog ko. Ikaw, kaya mong chopstickin tong itlog ko? I doubt. Mm. Mm. Alam mo yung na-expect ko? Maanghang siya. Di man pala. May spice. Oo. Well seasoned. Kasi seasoning <laughs> mix yung nilagay. <laughs> Nagutom ako doon sa push-up. Mm-hmm. Actually, kaya ako nag-push up talaga bago ako mag-vlog. Para di ma-high blood. Mm-hmm. At least may ma-burn na calories kahit konti. Mm. Mm. Ang laki ng ano, oh. Umuusok pa. Magkaiba. Magkaiba lasa ng crab. Ewan ko, pare-parehas namang pare-parehas namang peke ito eh. Parang, parang sila ano. Uy, nag-iisip. <laughs> Tapos, may nag-message sa akin, kumain daw ako ng ano, adobong ahas. Ayoko nga. May bad memories ako sa ahas. Hmm. Sabaw check. Ah. Ano, parang palibhasa, instant, kaya ang sarap eh. Next time, luto ulit tayo ng natural naman. Hmm. Kung may gusto kayong i-request na pagkain, comment nyo lang dyan sa baba. Hmm. Pag kaya natin, walang problema yan. Easy-easy kay Ponggoy yan. Hmm. Sarap. Kasi sa atin ngayon mga Pinoy, mga comfort food na rin yung ganito eh, no? Actually, luxury food na nga sa atin to. Kung sa iba, comfort food to. Sa ibang bansa, comfort food lang tong ganito eh. Sa atin, luxury na to eh. Kaya ba ang itlog? Ba kaya pala, ano? Ito. Hindi kaya? Ba kaya din? Mm-hmm. Ah. Ano? Feel na feel ko tuloy parang ang sarap magluto sa camping, ano? Mga outdoor cooking. Minsan nga, lalabas ako. Comment mo dyan sa baba kung ano masarap lutuin sa ano. Siguro kahit umaga. Mm. Luto tayo sa labas. Oo. Hihiramin natin yung mga portable na kalan dyan. Dami naman dyan. Meron si Benok, meron si Kuya. Meron na lang tayo tayong bumili. Kuripot din si Ponggoy. Hmm. Sarap. Pwede itong ano, pagkain may sakit. Oo, yung mga nilalagnat-lagnat lang. Pwede yan. Lagyan mo lang ng ano, malunggay powder. Oo. Kaya, turmeric powder. Goods na yan, men. Mm. Patalo na yun.
So, siyempre, kapag tatalo sa lugaw, di ba? Pag may sakit ka, at di ka makakain. Pero less betchin, grabe. Pero ito, tumigil ako kumain ng lugaw. Nakita ko yung nagluto, santabong ano. Malaki naman yung kaldero. Pero santabong betchin na nilagay. Mm-hmm. Bukod pa yung asin, ha. Ang alam ko kasi, ang ratio niyan, mga three to five percent ng asin. Mm-hmm. Kaya yun, hindi. one is to one. Santabong asin, santabong betchin. Grabe. Kaya masarap imukbang next week o cookbang. Kayo, ano mas trip nyo? Hmm? Nagpapawisan din naman ako. Yummy! Try nyo minsan to. Up. Ah, parang ganito. Mm-hmm. Minsan masarap din yung walang kaagaw. Oo, masarap din yung may kaagaw. May kasama kang kumain. Mm. So, minsan, yun, sawat ako. Okay na yun. Mahina ba boses ko? Sabihin niyo kung mahina boses ko. Minsan nahihirapan ako mag-edit eh. Susunod, lalakasan ko boses ko. Hmm. Hmm. Gutom eh, no? <laughs> Hmm. Up. Hmm. Hmm.
Bakit? Kina-chopstick ko, tapos ngayon, kinukutsara ko naman. Ah, sarap. Sarap. Huh! Buwan ba yun? Sana kita nyo. Mm. Isip ko kung buwan yun eh. Asan ba ang buwan? Baka nga andun ang buwan ngayon. Mm. Parang kala ko muka. Mm. Hindi naman ako natakot. Kala ko mukha na, na yung alam mo yung ulap na figure ng muka. Tapos may liwanag. Yun lang pinagtaka ko bakit liwanag. Oo. Tapos nasa sky. Ba. Excuse me po. Ano bang Tagalog sa sky? Kalawakan. Bobo? Hindi ko alam kung bakit pabilog yan. Meron ba ibig sabihin kung bakit pabilog to? Hmm. Hmm. Sarap. Okay, last bite. Hmm. Siyempre. Yan na kasi, eh, sorry. <coughs> Sarap. Hindi siya maanghang, men. Mm. Siguro, anghang ng paminta lang. So, yan. Wala po tayong nakitang multo dito. Wala tayong naramdamang multo. Wala kasi si Ghost Tube. Mm-hmm. Wala din tayong kandila. Dahil umabot ka sa video to, pawis na pawis ako. Huwag mo kalimutan i-like, subscribe, and share. Bye.